Alright mga amigos, boxing updates muna tayo tungkol sa mga namumuong negosasyon at mga posible nang maikasang laban. Ayon sa boxing insider na si Mike Coppinger, W B C Interim Super Middleweight Champion Christian Mbilli and former W B O World Junior Middleweight Champion Jaime Munguia are in talks for a super middleweight clash in the first quarter of twenty twenty-six. So early twenty twenty-six daw po mga amigos pinaplano, at magandang laban to mga amigos stylistically, swak ang estilo ng isa't isa. Si Mbilli na may kartadang twenty-nine zero, one draw with twenty-four knockouts ay galing nga po sa mahigpit na laban kontra kay Lester Martinez sa naging undercard ng Canelo versus Crawford noong Setyembre. Tabla ang naging laban ni Mbilli doon mga amigos. Samantalang si Jaime Munguia naman po noong Mayo, eh matagumpay po niyang naipaghiganti ang kanyang knockout na pagkatalo kay Bruno Surace, kung saan sa pamamagitan naman po ng twelve round unanimous decision, eh tinalo niya ang boksingerong nag-knockout sa kanya. Sa kabilang banda, limang taon matapos ang unang paghaharap ni na Miguel Berchelt at Oscar Valdez, dalawang dating world champion, ay nais po ngayong i-revive ang kani-kanilang boxing career at ang nakikita nilang solusyon upang tumaas ulit ang kanilang mga ranggo ay ang maglaban muli sila. Taong twenty twenty-one ang agawin ni Oscar Valdez ang W B C belt ni Miguel Berchelt via tenth round knockout. At yun nga po ang naging umpisa ng downfall ni Berchelt. Samantalang si Valdez naman noong twenty twenty-two ang umpisa ng kanyang downfall nang siya ay ilampaso ni Shakur Stevenson. Ayon sa report ni Manok Akopian, officials from Sanford Boxing who represent Berchelt told the ring that there is a mutual interest from both sides to potentially set up a sequel sometime in the coming year. Samantala sa iba pang balita, nagbigay na ng presyo ang manager ni Vergil Ortiz na si Rick Mirigian para matuloy ang sagupaang Vergil Ortiz at Jaron Boots Ennis. Anya sa isang komento sa social media, "Don't send shit our way unless it has seven zeros on it or it won't even get looked at." So ibig sabihin po mga amigos, ten million dollars minimum ang kailangan i-offer ng Matchroom o ng kampo ni Ennis upang i-entertain nila ang negosasyon. Pero agad namang sinupalpal ni Eddie Hearn ang pahayag na yan ni Rick Mirigian at napakaganda po ng kanyang sinabi. Ani Hearn, kailanman hindi pa naging world champion nitong si Vergil Ortiz, habang naging world champion na si Jaron Boots Ennis at naging unified champion pa. Pero alalahanin natin na sa one fifty-four pound division, alinman kina Ortiz at Ennis ay hindi world champion. Contender lang sila pareho ngayon. Kaya't kung naniniwala nga daw po ang kampo ni Ortiz na mas magaling sila kaysa kay Jaron Ennis, eh kailangan nilang patunayan yan kay Ennis. Labanan nila si Ennis.
You know, Ortiz has never been a world champion. Great fighter. Boots has been world champion. He's been a unified champion. But neither of them are world champions now. They're just the top two fighters in the division.
So if you truly believe that you're, you're the best, make the fight and it'll be
Dagdag pa ni Hearn mga amigos, dati na silang nag-usap ni Oscar Delahoya at napagkasunduan ng mga bagay-bagay. Bakit all of a sudden biglang kailangan na ng ten million dollars, dapat sila ang A-side at may mga baguhing mga terms?
Guess what? We sat in an office with Oscar Delahoya and agreed the terms. So how are they all of a sudden not right?
Kumbaga sa tono ng pananalita ng kampo ni Ortiz mga amigos, ang dating ay pag gusto maraming paraan pero pag ayaw, natural mas maraming dahilan.
You can find an excuse if you don't want to do it. So we'll see.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.